Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At sa mga taong di po taong palagi po nagko-comment ng masama po, ay maraming salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahala sa inyo lahat. Sa mga nagre-request po ng di ko, pasensya na muna kayo kung nagre-request po kayo na hindi ko po masagot-sagot po. Antay-antayin nyo po at i-upload ko rin po yung kahilingan po. Basta huwag po yung mag-alala. Tumutok naman po palagi dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po dito ng mga orasyon. Unti-unti ko pong ikukuhan po sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Huwag kayo mawala ng pag-asa po. Ang karunungan lihim po, hindi po sumusurrender kaagad, kundi magtiyaga po sa ating ginagawa sa araw-araw. Hayaan nyo lang po sila na kon po kayo, na lait-laitin po. Basta isa pa sa Diyos nyo lamang po ang kanilang mga ginagawa. At Diyos na po ang bahala sa kanila na kanilang mga ginagawa sa inyo. Kaya lamang po, at palagi po kayong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At gagabayan kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyong ginagawa sa araw-araw. Maraming salamat po. Sana po'y mag-subscribe po kayo, like and share. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Pakitulong po. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay kapangyarihan, kaligtasan sa dagat. Kung kayo po ay mahilig po sa mga kon po o mga nangingisda po, ito po ay magagamit po rin po sa pangingisda po ito na aking ibabahagi po. Iipon nyo lamang sa inyong lambat po. Kung naikalkal na nyo po yung mga lambat nyo po, ipon nyo sa tubig at pagbibigyan kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ito po'y kapangyarihan ng tatlong hari sa pusod ng dagat po ito. Napakabisa po ito na aking ipagkakaloob po sa inyo. Ayan po. At magagamit po nyo sa pagbibiyahe sa barko, sa lahat po na sa dagat po. Basta nausal nyo po sa isipan lamang po ito at ipon nyo sa inyong dibdib po, ay maliligtas po kayo sa araw-araw na biyahe. Marami po sa mga seaman po o mga nangingisda po sa dagat na mga kon po. Ipagkakaloob ko po sa inyo ito para maligtas po kayo sa oras ng kapahamakan. Bago po kayo umalis sa bahay, usalin nyo na po ito. Pag alam nyo pong medyo maalon-alon na po sa dagat po, humingi kayo ng gabay sa tatlong hari po ito. Ito po yung tatlong hari po ng pusod ng dagat na makapangyarihan po. Humingi lang po kayo ng gabay sa kanila. Usalin nyo po tatlong beses sa isipan po at iipon nyo sa dibdib po, ay maliligtas po kayo sa lahat ng kapahamakan po sa dagat.
Sa mga nangingisda po ay ito po, ipagkakaloob ko po sa inyo. Kung matumal po yung mga nangingisda po kayo, matumal ang kwan nyo po, mga nahuhuli po. Ito po, ipagkakaloob ko po sa inyo para may magamit po kayo. Usalin nyo lamang po ito ng tatlong beses sa isipan po kung kayo po'y mangingisda. Bago po kayo umalis ng bahay, manalangin na po kayo ng isang Ama Namin. Usalin nyo po ng tatlong beses po, iipon nyo sa dibdib po ninyo itong tatlong beses po. At pagkarating nyo po sa inyong paputungan po na mangingisda po, usalin nyo po ulit to ng tatlong beses. Bago po nyo usalin po, humingi po na kayong gabay sa tatlong hari po ito na makapangyarihan sa pusod ng dagat po, ay pagkakalooban kayo at ipon nyo sa tubig. Pag naipon nyo yung tatlong beses po sa tubig po, antay-antay nyo po ay marami po kayo mahuhuli po na mga isda, pagbibigyan po kayo. Ito po ay tatlong hari po sa pusod ng dagat na makapangyarihan po. Huwag nyo po itong baliwalain po. Ito ay pagkakaloob ko po sa inyo para makakuan po kayo. Matuto po kayo sa inyong ginagawa. Gusto po kayo matuto sa spiritual po, lahat ng bagay po na karunungan din po ay matututo po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat po. Magagamit po ito pangkalahatan po na kaligtasan po sa pusod ng dagat. Na basta bukal sa puso po yung isipan po ang pag-usal po ay pagkakaloob po sa inyo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ito po ay tatlong hari ng pusod dagat po ito. Narito po ang orasyon po. Marbam, Miorbam, Maismam, Salvame. Marbam, Miorbam, Maismam, Salvame. Marbam, Miorbam, Maismam, Salvame. Salamat po.